Hello guys! Ngayon ay mag-unboxing po ako guys ng aking regalo ng aking mother-in-law. Ito po ang regalo niya. Yan ang regalo niya sa akin. Ito ay isang ano pa ito guys, isang December 15 pa niya ginhatag. Ito ay <laughs> Christmas gift niya sa akin. Advance siya nga ginbigay sa akin guys. Yan, ito ang bigay niya sa akin. <laughs> Buksan natin guys kung ano itong laman. Kasi daw may surprise dito siya sa loob guys. Yan, ang surprise siya dito. Hindi ko alam kung anong surprise niya guys. Buksan natin guys. May palaso-laso pa siya guys. Tingnan natin kung ano ang laman ng regalo ni Aiten Doria. Ang pangalan ng aking mother-in-law is Aiten Doria. <laughs> Tapos ang pangalan ng anak ko, dyan nakuha sa nanay ng aking asawa guys. Tapos ang Salma, yun sa ante ni Selim. Dalawang pangalan ng aking anak guys, Aiten Salma. Yan, ito na guys. Madami pa guys mga tip-tip. Hindi ko alam kung anong laman. May surprise dito siya daw sa akin. Paano ito? <laughs> Kasi love ako yan ng ano ng aking mother-in-law guys. Wala akong masabi. <laughs> Love na love ako niyan. Yan, yan, yan. Mahirap mag ano, ang daming tip guys. Ang daming tip. Yan. Kada buwan-buwan guys, nagbigay yan sa akin ng pera. <laughs> Nagbigay din ang aking asawa. Nagbigay din siya sa akin guys. Tapos naipon ko. Tapos na-send ko doon sa Pilipinas sa kapatid ko na na-stroke. Nabili niya ng gamot guys. Yan ay nakatulong din sa aking kapatid.
Minsan ang asawa ko nagsisend ng pera doon sa ano, sa auntie ko kay Mami Iming. Doon siya nagsisend siya ng pera para sa ano, sa market. <laughs> Pangbili ng ano, dugang sa ano, sa pangtinda ng aking ante. Tapos buwan-buwan nagbigay yon ang nanay niya sa akin ng ano, ng pera, tag 500 riyal. <laughs> Nabigyan man ako ng asawa ko ng 500 riyal buwan-buwan. Tapos ginaipon ko guys. Yan, ito na guys. Tingnan natin. Yan ang loob. Oh, ito pala. Yan. Tingnan natin guys. Oh, nalaglag siya guys. Yan, ito guys ang bigay niya sa akin. Dito guys sa ano, sa Turkey, mahal ang ano na ngayon, ang gold. Yan. Itong bili niya, ang bili niya daw ay 7,000 lira. Yan. Hindi ko alam kung magkano sa Pilipinas guys, sa pera. Tapos sabi niya daw, buksan ko daw sa ilalim, may ginlagay siya daw. Yan. Pera pala. <laughs> Pera pala ang sa ano, sa ilalim. Yan ang pera. <laughs> Yan ang bigay niya sa akin guys. Oh, thank you Lord. Malaking blessing na ito guys kasi makapadala naman ako ng pera ko sa kapatid pangbili ng gamot guys. Yan ang ibigay ng aking mother-in-law. Yan. <laughs> Yan. Tapos nagbigay siya ng ano pa gid siya guys, nagbigay siya ng perang gold. Yan. Yan, itong bigay niya guys sa akin, pera at saka ganito guys. Yan, malaking tulong na ito guys sa aking para makaano ako guys, maka-send man ako ng pera sa aking kapatid. Ang sa pagkain lang, ang pagkain ng mga ng ante ko at sa kapatid ko, ano yon, ang pinapadalhan siya ng ni Selim ng pagkain, ng allowance. Pero ako ito ay ibigay ko sa aking kapatid para pangbili ng gamot guys. Kasi na-stroke ang aking kapatid. Yan, maraming salamat. Belated happy Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Dito na lang natatapos ang aking video. Another next video na naman uli. Yan guys, bye-bye. God bless sa ating lahat.